Sa isang malayong probinsya sa norte, umiihip ang malamig na hangin, dala ang mga kwentong matagal nang bumabalot sa katahimikan ng bayan. Isa sa mga ito ang tinatawag na Sumpa ng Pulang Tali. Isang simpleng pamilya ang naninirahan dito. Si Romeo, si Gina, at ang kanilang tatlong anak na sina Brian, Paul at Bridget. Tahimik ang kanilang pamumuhay hanggang sa isang gabi, may isang bagay na nawala, ang kwintas ni Gina. Isang alaalang minana pa sa kanilang angkan. Ngunit nang ito'y mawala, kasabay din ang unti-unting pagbabago sa kanilang kapaligiran. "Huwag kayong magsisinungaling," babala ng kanilang matandang kapitbahay, sapagkat may parusang naghihintay, ang sumpa ng pulang tali. Isang gabi, nagising si Gina. Sa paanan ng kanyang mga anak, may pulang tali. Una'y sinulid, naging goma, at tuluyang kumapal. Ang tatlong bata, isa-isang iginapos ng mahiwagang tali. Sa unang gabi ng sumpa, si Brian ay dahan-dahang lumakad, nakapikit, tila hinihila ng di nakikitang puwersa. Papalapit ng papalapit sa masukal na gubat, hanggang sa siya'y tuluyang maglaho. Nagimbal ang buong pamilya. Si Romeo at Gina'y umiiyak, hindi mahanap ang panganay. Habang si Paul at Bridget natatakot habang napapansin na mayroon ding pulang tali sa kanilang mga paa. Habang lumalalim ang gabi, natuklasan ang katotohanan. Iisa sa mga bata ang nagsinungaling. Siya ang nagtago ng nawawalang kwintas. At sa kasinungalingang iyon, dumating ang parusa. Sa malayong probinsya sa norte, walang lihim na maitatago. Dahil ang sumpa ng pulang tali ay laging nagbabantay.